Yan, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po sa aking channel. Bali, nandito na yung bagong service namin. Palitan na namin yung lumang service. Subukan namin to. Ito yung balak bili namin. Yan o, bagong service. Masusubukan ngayon to. Ayan. Bali, binibinta siya ng 170. Sana mabili to para may panibagong service kami. 170 dito sa Cagayan, multicab. Susubukan ngayon siya, aakyat doon sa mga matataas, matatarik na daanan.
Pagkuha mo sa flyover, paglusot ana dili mo
Ayos yan, di naman kayong ulo nyo. No.
Di pa to.
Oh.
Ayo. Ayaw ang mga to dati.
Minsan pag traffic, doon kami nadaan sa may ano, Balulang. Pero pag di ano, ngayon kasi Lunes traffic malamang. Kaya Balulang ang daan. Uy. Iwan yung ID ko.
Ayun o, bali na subukan. Oh, pwede labas yan. Diretso ka lang dyan, palusong doon. Dalawa man, labasan. Ayan o, nasubukan yung tibay, lakas. Okay. Panalo na to sa 170.
A few minutes later.
Yan, update ko kayo dito sa binuhusan namin. Bali, pinapalinis ko na itong mga porma, pinapatanggal ko yung mga porma dito sa manhole, pati yung sa may trench drain. Para matanggal na yung mga halo na kalat dun sa ilalim. Ayun, bali tapos natanggal ang mga porma. Bali pinapapabricate ko na yung mga porma para sa retaining wall sa first lift namin. Kapag dumating yung thesis column namin, tuloy-tuloy na. Pagka naka-erect na kami, diretso porma na kagad para makapagbuhos na rin kami ng first lift ng retaining wall. Medyo mahirapan lang dito sa may area na to. Wala, medyo makitid na yung gagalawan dito. Medyo mahirapan kami dito pag nag full weld. Gagawa na lang namin paraan dito kung anong diskarte maganda dito pagka nag full weld na kami dito ng plate. Medyo ma-exit na yung kitid na yung area. Bali, tuloy-tuloy na rin hukay dito sa may mga poste sa perimeter fence sa pinaka-gate.
Ano nga ang balat?
Bali yung dalawang kulom dito, pinagsabay ko na yung pundasyon dito. Ayun. Sipag to. Sipag tong batang to. So, laging supay.
Number 5.
Medyo mahirap lang hukayin, gawa na mabato. Pero kayang-kaya, baliwala. Baliwala kay Wiljan. Pambato ng ano yan, oh. Pambato ng Negros. Tumutumba ng buti. Bali yung isa dito, ano, tapos na. Yung wall footing na lang yung hindi pa natapos. Halos pantay na. Halos hindi pa dumating yung pinaka-plano nito. Yung kulom dito. Pinahukay ko na ng 1.5 by 1.5. 2 meters yung height ng mula sa ano, EPPL. Para medyo matibay ito. Kailangan matibay itong kulom na to, yung dalawang kulom na to magkatabi, magkatapat. Gawa na may gate dito. Medyo mabigat yung gate dito na bubuhatin. Kaya kailangan malalim yung pundasyon dito. Medyo ingat lang dito sa paghukay, gawa na may linya ng kuryente dito. Malakas yung voltahe nito. Bali ito yung naghukay dito nung nag-layout kami dito. Ito yung sumabog. Nahukay ng bako. Aksidenteng nakawit ng bakit ng bako. Kaya sumabog to. Pati dito. Kaya medyo nagka-delay din kami dito ng ilang araw o halos isang linggo. Inayos pa tong linya na to. Maraming pinalitan, pati yung breaker dun sa main line. Sumabog din. Napakalakas ng voltahe ng mga kuryente dito. Naka 3 phase.